Ito ang D W T K Wow Smile Radio F M Masbate Breaking News. Breaking News.
Sa lalawigan ng Masbate, panawagan ni Governor Kho para sa genuine reconciliation at unification, tinugon ng kabilang kampo. City Mayor Tuason nilaglag ng mga kaalyado sa politika at nagsanib puwersa sa panig ng gobernador. Ito ang napag-alaman ng Trimedia Online Channel matapos na magkaroon ng pagtitipon kahapon, Mayo labing-siyete sa Session Hall sa bayan ng San Fernando, Ticao Island, sa mismong lugar at baterya ni dating Congressman Narciso Bong Bravo na kilalang kalaban ng gobernador at masugid na kaalyado ni City Mayor Socrates M. Tuason. Kabilang sa mga tumugon at nagpahayag ng suporta sa panawagan ng gobernador para sa tunay na pagkakasundo at pagkakaisa ay sina Bong Bravo, gayon din ang kanyang asawang si dating Congressman Maria Vida Marbi Espinosa at anak nitong si incumbent Mayor Byron Angelo Bravo. Naroon din si Vice Mayor Fernando Mugis at iba pang mga kaalyado sa politika mula sa municipal level hanggang sa barangay level. Mula naman sa kampo ni Governor Kho ay naroon din sa nasabing pagtitipon ang asawa at anak ng gobernador na sina Vice Governor Elisa Olga at First District Congressman Richard Kho. Gayon din sina Mayor Fernando Talisik ng Esperanza, Mayor Dondon Estrella ng Balod, S P Member Ray Noel Nuno Amante, S P Member George Gonzales, Chief Executive Ansbert Bubo Sun na inihayag na tatakbo din bilang sangguniang panglalawigan at iba pang mga political leaders ng Kho Administration. Kasama sa napagkasunduang unification sa bayan ng San Fernando ay manatiling Vice Mayor si Morgis, na kaalyado ni Governor Kho sa usapang hindi rin bibigyan ng kalaban si Marby Espinosa Bravo na kakandidatong mayor sa two thousand twenty-five election, kapalit ng kanyang anak na si Mayor Byron na siyang kasalukuyang alkalde sa nabanggit na munisipyo. Sa bayan naman ng Uson, nauna nang tinugon ni na Mayor Felipe Sanchez noong Mayo fourteen ang panawagan ni Governor Kho kung kaya'y iniwan ng mag-asawang Sanchez ang political color na bitbit ni City Mayor Socrates Tuason at sila'y nagpahayag ng suporta sa inilunsad na programa ng gobernador tungkol sa tunay na pagkakasundo at pagkakaisa. Napag-usapan din sa nasabing genuine unification na si Felipe Sanchez ay manatili sa kapangyarihan bilang mayor hanggang sa matapos ang kanyang termino sa kasunduang ipapaubaya naman nila sa tao ni Governor Kho na si Tata Arnel Kidato ang pagiging Vice Mayor upang pareho silang dalawa walang kalaban sa two thousand twenty-five election. Mula naman sa bayan ng Aroroy, sa Barangay Puro, kung matatandaan ilang araw matapos talunin ng manok ni Governor Kho ang asawa ni Mayor Arturo Turing Bertusio sa barangay eleksyon ay agad nitong tinalikuran ang magandang samahan nila ni City Mayor Tuason at nagpahayag ng suporta si Bertusio sa programa ng tinaguriang ama ng Kapitolyo. Nabatid pa ng Trimedia Online Channel na bago nilaglag ni Mayor Bertusio ang kanyang kaibigan si City Mayor Tuason at tuluyan itong umanib sa kampo ni Governor Kho ay humingi muna siya ng paumanhin sa kanyang kaibigan na sinasabing, "Pasensya ka na, Mayor, hindi natin kaya ang puwersa ni Governor Kho." Bukod dito, umaklas din kay Tuason si City Councilor Alan Lim kasama ang kanyang pamilya at umanib sa administrasyon ni Governor Kho bilang suporta sa panawagan ng gobernador para sa pagkakaisa na ang higit na makikinabang ay ang mga Masbateño. Kabilang sa layunin ni Governor Kho sa kanyang panawagan ay ang pag-alis ng bakod politika sa pagitan ng dalawang kulay upang maging maunlad ang bawat munisipyo sa buong lalawigan para hindi mahadlangan ang pagbuhos ng mga malalaking proyekto galing sa bilyon-bilyong pundo ng Kapitolyo at mula sa Congressional Fund ng tatlong kongresista na pawang mga anak ng gobernador na sina Congressman Richards ng first District, Congressman Ara ng second District at Congressman Tonton ng third District. Para sa Wow Smile Radio Masbate Newsline, Dadong Dos Cantos Briones. Sa Wow Smile Radio Masbate, palangga ka.
Ito ang D W T K ninety-two point seven Wow Smile Radio F M Masbate Breaking News. Breaking News.